Thank you. Thank you. Bye-bye. So guys, ito yung ano, in-order ko sa Taobao. Ang ganda nito. Ayan. Tingnan nyo siya. Sobrang ganda. Maliit. Maliit lang siya. Pwede siyang ano, dalhin kahit saan. Kaya nagpa-order ako dito kay amo ko kasi sa New Year. Nung ngayon sana December. Kaya lang ano, hindi kami mag-off. So, ay ngayon sanang 24 I mean. So sa ano na lang, sa New Year kami makikita ng mga auntie ko. Ayan, meron na kaming kantahan. Tapos nag-order ako ng isang ano guys, isang yung para sa salamin. Ayan, para ano, para kapag masira yung isang salamin ko, meron akong pang reserba. Ayan yun. Grabe guys, sobrang ang ganda, legit sila. Sobrang linaw nito. Ang ganda. Sobrang ganda niya. As in. So, mura lang siya guys kapag doon ako ano, bumili. Pag dito kasi guys, sobrang mahal, nasa 1,000. 1,000 HKD. Pero pag sa Pinas na yan is nasa ano lang siya. Nasa magkano ba? Oo, nasa, so ayan, sobrang ganda. Kagaya nito sa aking ano guys, sa aking salamin ito. Ito yung salamin ko ngayon. Same same lang din sila guys ng kinuhanan ko. So same style, yung color lang yung nagkaiba. So ayan, testing natin yung ano guys, testing natin to, yung ano, microphone at saka yung ano.
speaker. So, yun lang. Hi guys! So ito na. Pakita ko pala. Ito, parehas sila ng salamin ko. So, ano lang siya, blue. Kulay blue. Ayan. Parang dark, ay hindi, blue. Oo, dark blue ba to? Blue. Blue siya yung ganito niya. Parehas lang din sila ng kinuhanan ko. Yan. Same lang ng shop. So, try natin siya. Kasi guys, nasira yung ano ko. Kaya bumili pa ako ng isa para pang reserba. So, try natin. Ah, grabe. Ang linaw. Diba? Ang ganda niya. So, ayan. Pak! <laughs> Ang ganda niya, guys. So, ayan. Grabe, ang ganda. So, meron na akong pang reserba. So, ito itatago ko siya, guys. Ayan, meron na din silang ano, test area. Ayan, kailangan mo siyang itest na ganito. Gaganyanin mo siya. Tapos, iipapailaw mo. Ayan. Titest natin siya. Pwede siya sa reading glasses, guys. Ayan. O, tignan nyo. Tignan nyo yung ano niya. Oh. Diba? Ang ganda, diba? Sobrang legit talaga, as in. So, sa mga nandito sa Hong Kong, mas mabuti bumili kayo sa ano, sa Taobao. Ang ganda niya. Ayan. Meron pa siyang ano, oh, pamuna sa ating ano, salamin. So, ayan. So, iti-try natin yung ano, guys. Paano ba gamitin? Wait lang, ha. So, ayan. Try natin to, guys. So, guys, ito, i-try natin to. <laughs> Hello. Oh my God. O, diba? O, yan, narinig niyo ako, guys. Meron siyang, ano, on, off, and pahinain natin. Ayan. Ayan. Oh, yan, mahina na. Pero sobrang hina na, guys. Pero parang, ano, lakas pa rin. Diba? Ang ganda niya. So, meron na akong dadalhin. Pwede siya, ano, dalhin kahit saan. Talagang, ano siya, maliit lang talaga. Oh, ang ganda talaga, as in. O, diba? Ang ganda. Meron na kaming kantahan ng mga tita ko pag magkita kami every Sunday. So, ayun lang, guys.